Ito yung kanilang ano, tubular na 1.5 ang kapal, 2x6. Tapos ito yung purlins na 2x3. Ayan, medyo mabigat, mabigat po, makapal. Na. Yan, tatagal na yan, Nick, ha. <laughs> Hindi na luluwang. Ayos natin ng konti doon. May tubig na rin po. So, dinadaanan natin. Good morning, good morning. Ano po muna po tayo? Caniguan Project. Estimate po natin yung bubong para po makabili tayo ng materyales. Dito na po tayo dadaan dito sa taas. Sa dige. Para po ma-start na yung framing. Let's go. Okay. Caniguan Project. Let's go! Lumaki ang tubig. High tide.
Ayan.
Kaya may yari, boss. Tang mixer mo.
Good morning, Ate Mariet. Ayan, Caniguan Project. Ate Nora, magandang umaga.
Good morning, good morning, boss.
<laughs> Ayan. Caniguan Project. Ayan mga boss, dito na naman po tayo. Dito po tayo mag-update dito sa Caniguan Project. Tapos, ayan, may dala po tayong ano, metros. Para po sukatin na natin yung ano, yung kanyang ano, roofing. Para ma-order na natin para next week pwede na silang magsimula dito sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po. Ayan, good morning, good morning. Tsaka sa mga viewers natin, subscriber, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta dito sa aking YouTube channel. Shoutout po sa lahat ng mga viewers at subscriber. Ayan po. Roofing next week. Bili na po tayo sa palit. Okay. Tapos ito, start na. Start na yung mga tropa natin. Jeffrey, good morning Jeffrey.
Hello, good morning.
<laughs> Good morning.
Malapit na mayari.
Ha? Matagal pa yan. Lapit na ka ng mayari. Malabat pa na eh.
Balat niya pa.
Ante Jaw.
Kay, lahi pa may tabal may kaya taging bike nila ko ani.
Nikwane.
Ha? Itong bike.
Arnel, Bistay. Ay, mga boss, wala pa yung ibang tropa natin. Absent, ata, absent. Na Ate Nora, anong nangyari sa mga tropa natin?
Ah, naglasing na naman, wala na naman.
<laughs> Ayan. LBM, LBM daw, sabi ni Master George.
Ate, pinayagan ng boss, yan, yari na, nalasing na kagabi.
Lasing, bago matulog. <laughs> Ayun. Nalasing daw po kagabi. Uminom po daw sila. Kaya LBM. Tapos yung mixer natin mga boss, nasira daw. Oh, nasira yung mixer. Ayun. Magagawa po natin mamaya yon. Ayan, nakapagkasito na po sila dito sa slope niya. Tapos ito naka-forma, nakapaglagay nila sila ng ano, rail bar dito sa detail beam para sa mga rafter. Papatong natin po yung rafter dito sa higher roof. Yun naman sa lower roof, magbubutas lang po tayo dito sa mga rafter niya. Ayun, nakabang na yung mga 10 mm natin na, ano, na rail bar. Dito lalagyan po natin ng kapitan ng mga rafter, yun, oh. Yun doon meron. Tapos dito rin. Ayan. Para po ma-order na natin yung ano, yung mga materialis nila.
So yun, okay na mga boss. Na-estimate na po natin yung mga niya, yung mga roofing framing na tubular. Bali po 9 na rafter dito, 9 dito, tsaka 9 doon. Tapos magdudugtong tayo doon ng mga 1 meter sa kabila. Bali bibilhin po natin ng 20 pieces na 2x6. Tapos yung pakuan ng yero na C Parlins 2x3, 1.5. Nasa 40 pieces po. Yung sinepa niya, 2x6 na C Parlins, nasa 8. 8 po. 8 ano piraso. Yun. Nick. Okay na. Para ma-order na natin, no? Ikaw yung magwe-welding, ha? Kaya mo?
Hindi boss, di ako welder eh.
Ah, hindi, welder to. <laughs> Kaya ni Nick yan. <laughs> Ayun. Tapos dito mga boss, plastering na si Pax dito. Na Pax. Tsaka si... Ano? <laughs> Pat wala yung mga ibang tropa natin. Ah.
Pero akada ka kay bunggay.
<laughs> Si Cielo, nalasing?
Lasing sila.
Ito, plastering na dito. Yung sa kitchen, abang na yung mga ano niya, utility. Ito si Master Tang nasa taas yung slope. Asintada. Tapos dito. Dito yung ating kitchen, yung nook bar dito. Kaya yung mga ano natin kailangan maabang na yung mga utility natin para sa wiring. Sira yung mixer, Nick.
Tara, boss.
Sira yung ano natin, yung makina, yung ano niya, yung pinaka-pulley niya. Lumuwang mga boss. Ate Mariat. Ito, oh, pagagawa po muna natin. <laughs> Ah, alam mo si Ate Aida?
Ako man din.
<laughs> Ate Aida. Ito mga boss, oh. Ayan. Ito yung pulley. Ano, bibili tayo ng ano, bago. Lumuwang. Kaya kailangan ng palitan ng bago. Okay. Alis muna po tayo para sa roofing framing materyales dito sa Caniguan Project mga boss. Okay, let's go. Ayan mga boss, okay na daw yung ating ano, yung ating makina sa mixer. Ayan, nilagay na yung pulley. Pwede nang gamitin mamaya to. So ayan, okay na mga boss. Okay na yung makina. Eto, dali na natin mamaya doon. Pero daan muna po tayo sa ano, sa hardware, doon sa roofing framing. Yung mga materyales doon sa roofing, sa Caingin Project. Para po ma-deliver na. Doon na lang po tayo kukuha kay DLM Hardware. Para po mas madali at saka mas mura pa doon. Okay, let's go mga boss.
Ayun, nandito na po tayo. DLM Ador. Antay, boss. Ayan yung mga materyales nila mga boss. Ito yung kanilang ano, tubular na 1.5 ang kapal, 2x6. Tapos ito yung purlins na 2x3. Ayan, medyo mabigat, mabigat po, makapal na. Ito yung mga sa atin, si Ma'am Joy. Ano, Ma'am Victoria Joy. Shout out, Victoria Joy. Ito yung ano, ito yung 2x3, 1.5 no?
1.5.
Medyo mabigat kaysa dun sa 1.2. Tapos tubular na 2x6.
2 by 6.
2x4 to. Ano to, 1.4?
1.5.
Ay, 1.5. Okay. Okay, dito lang tayo kukuha. Tapos, mga ilang days madeliver.
May stock naman.
May stock? Okay, sige. Okay, paano natin, papapresyo na natin kay Victoria Joy kung magkano yung ating ano, kukunin na material sa kanya. So, yan, okay na mga boss. I-deliver na lang po daw. Magkukuha na din sila sa atin kung anong araw at saka anong oras sila mag-deliver. Okay, balik pa na lang po tayo. Balik Caniguan Project. Ayan, okay na yan, Nick. Bagong gawa yung ating makina sa mixer. Ah, pare.
Okay.
Ah, si Master George, ano mo siya? Day off. Kaya nandito siya. Ayan, gagawin na ni, ano, ni Nick para magamit na. Ketang kaya tiro kita na eh. Ketang kayang pinarilyo, ketang box. So yun, okay na. Nakaline na po. Inaline namin ulit. Oh, itry mo nga, Nick, kung aandar. Yun, okay. Okay. Okay daw. Ayan mga boss, pwede na natin gamitin yung ano, yung ating mixer. Okay, okay na. Okay.
Ayun, pwede na. Yan. May mixer para yung halo natin mamix. Oh. Dito, plastering na dito. Tapos si Pax. Yan, finish na yung plastering ni Pax. Ah, Pax. <laughs> Pantay na pantay po yan, oh. Nakahulog ng tanse. Ito, ikaw muna yung ano, yung electrician, ha. Ah, <laughs> wala yung dalawa. Ay, tatlo pala. LBM. Yun, pinaano ko na yun. Si Pachichipin ko, tsaka yun dito. Para plastering na rin. Ito, si Mr. Tang at tsaka si Nick. Yung ano, yung biga. Sa ano, roof beam. Para po mabubusan na yan, para masinta na rin. At para diretso na yung pagbububong natin. In-order na rin natin yung ano, yung mga materyales sa bubong. Oh, yan ka, Jeffrey.
Musik yan, musik yan.
Musik. Ah, andali. Musik daw, ah.
Oh, musik na ako. Nagbalik ko.
<laughs> Andali, nagbibideo pa tayo. Di ba tayo pwede mag ano, music? Ito, plastering. Ah, okay na yun, nakasinta na. Yung asinta natin dito, pag pumasok si Melvin, yayarin na natin to. Ah, punta tayo dito sa harap. Niliver yung buhangin natin. No, Arnel. Yung ano, may kasamang ano, 10 mm. Bakal. Meron. Ayun, kompleto raw yung ating materyales na in-order natin kanina kay Boss Maning. Ayun, 10 mm. Unti-unting nabubuo mga boss. Yung project natin dito sa Caniguan Project kay Ate Aida. Dream House ni Ate Aida.
Ayan, nabuli yung hose natin sa ano, sa range hood. Saka yung outlet sa ilalim ng ating gas range. Pero yung mga utility, ayan, nakalagay na. Tapos ito, bumili tayo ng mga container. Gagawin ano ni Arnel, gagawing timba. No, Arnel? Ano, matibay yan?
Tapos, dati ampas to.
Request niya po yan mga boss. Ayan, bumili tayo sa Apalit ng mga container. Ano yan? Galon o container?
Container, boss.
Container. Ayun, container daw. Ano, Jeffrey? Maganda to, okay yan? Matibay? Jeffrey Aquino. Ito. Ano ni Pax? Makinis na, no, Pax? Plastering ni Pax, oh, diretso, oh. Ito naman pinalalayout ko mga boss, yung dito. Para bukas. Pwede nang plastering din yan. Tapos naglagay tayo ng ano dito, ng switch. Para paglabas nung sa master bedroom nung ano, yung nasa loob, malapit lang yung switch niya pag sindi ng ilaw dito. Ano po yan? Three-way po yan. Yung ilaw na yan, pwede nating patayin doon sa ano, doon sa main door. Tapos meron din dito sa kitchen. Pwede din patayin doon sa switch doon. At saka switch doon sa papuntang dirty kitchen. Three-way. Three-way po ang tawag doon. Ayan. So, ayan mga boss. Mga nagawa, naganap dito sa Caniguan Project, sa Dream House ni Ate Aida. Plastering. Yung mixer, okay na rin po yun. Pwede nang gamitin bukas. Ayan. So, ayan mga boss. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Update tayo. Ang na-update natin dito sa Caniguan Project. Ayan, unti-unting nabubuo. Ayun, pinoporma nila yung ano. Yung ano yung sa harap. Para bukas mabuhusan na rin. Okay na yung mixer. Okay, ganito na lang po ang vlog natin mga boss. Kita-kita lang po tayo sa next video. Maraming maraming salamat po. God bless.